Ngayong araw na ito, nagluluto ng yung anak ko ng tucino roll. So tapos na siya no sa pagluluto. Dapat nating turuan ang ating anak sa pagluluto kahit konti lang, at least marunong siyang magluto. At turuan rin natin sila ng mga gawaing bahay kagaya ng maghugas ng pinggan, magwawalis, at iba pa. Turuan natin kahit bata pa sila at marami na silang alam kahit konti. So yun lang po. Maraming salamat po sa panonood. Sana dag- daghang salamat. Thank you. Bye!